Good morning, good morning, good morning guys. Uh, today's video guys, ipiplex ko lang kung paano buhusan yung second floor ng aking pinagagawang bahay. So ito po. So ayan na po yung halo nila, mano-mano muna kasi daw nag-breakdown yung mixer nila. So bumigay yung bearing at ayun, totally breakdown yung kanilang ginagamit na panghalo. So ayun, si manager tumakbo na sa isang bilihan ng mga bearing para palitan nila. So for the meantime kasi guys, nakaabang na yung ibang semento. Nagmano-mano muna sila maghalo. So ayan guys, oh. So guys, hindi ko lang maakyat yung second floor. Mas maganda sana kung makukuha natin yung itaas. Ang problema kasi guys, eh, hindi ho natin maakyat yan. Kasi may problema tayo sa immobility. So makikita nyo guys, ito na lang yung mga graba o bato na natira. So at least meron pa silang uh, pang walling. So ayan guys. So ayan. Uh, tuwa-tuwa yung mga tao ni manager. Oh, masasaya sila naghahalo kahit mainit guys. So buhay construction guys. Talagang malalakas ang katawan nito, sanay na sanay. So ayan ang buhay construction na uh, talagang nagtsatsaga sila sa pagko-construction kasi para sa pamilya. So ayan. So guys, lilipat ako doon sa kabila. Kuya, kuya, kuya. Mahirap ba maghalo mano-mano kaysa doon sa mixer? Mahirap. Pero kung may mixer, okay lang. Mabi Ayun ang maganda doon sa sinabi mo, di ba? Kahit mahirap, tsatsagain, basta may trabaho, ano? Pero panandalian lang naman yan, di ba? At pinagagawa nata ni manager yung inyong mixer para sa susunod, eh, maghahalo na kayo by mixer. So, ayan guys, yung mga tao. Ayan. So, ayan guys. So guys, ayun, nakita nyo yung paano magtrabaho yung mga tao. So ito, andito ako sa may kabilang side, banda dito sa may harapan. Uh, tingnan natin kung ano na yung update dito. So saglit. So ito guys, uh, yan ginagawa ni Richard yung foreman. Kasi nabutas din yung mixer nila. So tinatakpan habang hinihintay nila yung yung bearing replacement. So ayan. At ang dami na raw butas sa ilalim kasi tumutulo na yung tubig. So sayang naman kung doon pa tutulo yung mga semento, di ba? So ayan guys, oh. So ito na yung nagawa nila. Ayan, party na yan. Ayan. Ah, Ayan, lahat may porma na sa taas. So ready for talagang kuha na to. Ah, buhos maghapon. So ito dito naman nakakulong na tong side na to. So dito daw nakalagay yung meter at saka yung meter ng tubig at saka meter ng Meralco sa labas. So dito guys, yung portion na yan is paradahan na yan ng mga motorsiklo. Para sa motorsiklo yan. Tapos itong portion na to para sa sasakyan naman to guys. So ayun, at ayun, tanungin natin si Richard kung matatapos maghapon yung halo. <laughs> Richard, tapos siya maghapon?
Tapos yan, sir. Mga hanggang alas tres lang yan.
Kahit wala mixer?
Oo, tapos yan.
Ah, galing ano. Malalakas talaga ng tao guys, oh. Parang hindi mga napapagod, oh.
Bali, matatapos na po yata yung isang unit dun.
Ay, isang unit, tapos na.
Opo.
Ah, so ilang oras lang ano? Anong oras na ba? Mga ilang oras lang. Inabot na nga ata ng wala pa isang oras yan. Seven kayo nag-start?
Opo.
Ayun. Tapos na raw halos yung isang kwarto doon. So ito, ah, lalagyan na yung pangalawang kwarto o yung sa gitna.
Sa padalawang oras.
Ayan, tapos nga yan maghapon. Eh, paano yan kung hindi matapos? Overtime?
Overtime.
Ayun, yan ang sinasabi ko. Ah, kasi hindi naman po pwede maputol, di ba?
Opo.
Kasi flooring nga sa second floor eh, dapat talagang dire-diretso.
Hindi po pwede maputol po, sir.
Oo, tama, tama ka. So, ayun guys, nakita nyo naman kung paano magtrabaho yung tao. So, muli, hanggang dito na lang po at magandang umaga sa inyo lahat. Bye-bye po.